Sa pagsusuri ni Ka-T H sa kanyang lugar ay meron siyang naengkwentro na isang kakaibang bato kung saan sa isang bahagi nito ay may malaking nakaukit na marka. Dahil sa wala siyang ideya kung paano suriin at basahin ang kahulugan nito ay dito pumasok sa kanyang isipan na kuhanan ito ng larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na kuha ni Ka-T H sa naturang batong umagaw sa kanyang pansin. Mapapansin natin dito na ang naturang bato na ito ay meron nga itong isang malaking nakaukit na marka. At base sa aking naging pagbasa sa kahulugan nito ay nagpapahiwatig ito na ang nakatagong deposito dito ay binubuo ng mamahaling mga alahas. Mga alahas na deposito. Base sa aking mga karanasan, kapag ganitong uri ng marka ang ating naengkwentro, ang deposito ay nakabaon mismo sa naturang bato na kinalalagyan nito. At gaya ng aking sinabi kanina, ito ay naglalaman ng mga antigo at mamahaling alahas. Pero sa aking patuloy na pagsusuri ay masasabi ko na maaaring may kumuha na sa nilalaman nito. Sapagkat kung mapapansin natin ay basag ang kanyang bahagi na ito. Kaya maaaring dito nila kinuha ang mahalagang deposito. Ang masasabi ko kay Ka-T H. Gaya ng aking sinabi kanina ay mukhang may nakakuha sa mahalagang bagay na nilalaman ng naturang bato na ito. Pero ang pwede mong gawin ay ang magbakasakaling hindi pa nakukuha ito ng iba kung saan ay nakabaon ang deposito sa bahagi na hindi pa nababasag. Kaya ang payo ko sa iyo ay subukan mo lamang na ituloy ang pagbabasag sa naturang bato na ito. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.